Welcome sa Markgudz T V channel. Tatalakayin natin ang pagsalakay ng Bisaya sa Imperyong Tsina. Ang ating mga ninuno ay matagal nang nagkikipagkalakal sa mga Tsino na dumating sa ating mga kapuluan. Ilang daang taon na ang nakakalipas, pero lingid sa ating kaalaman ng mga sinuunang Pilipino ay naglalayag din sa China pero hindi para mangalakal kundi para sumalakay at maghasik ng lagim sa kanilang baybayin. Ito ang kwento ng pagsalakay ng mga nitibong Bisaya ang mga Pintados sa giganteng imperyo ng mga Tsino sa panahon ng Song Dynasty. Noong twenty twelve, isang malaking balangay ang natagpuan ng mga archaeologist sa syudad ng Butuan na nagpapatunay na ang ating mga ninuno ay magagaling sa paglalayag sa mga malalayong dagat. Ang mga balangay na ito ay matitibay at nakadesenyo para sa malalayong paglalayag sa mga malalawak na karagatan sa Asia at napakabilis nito sa dagat. At isinulat sa Songshi sa kasaysayan ng Song Dynasty sa China na ang imperial court nito ay tinanggap ang mga envoy galing sa Puchuan or Butuan sa panahon ngayon. Isang kaharian na inilarawan ng mga Tsino bilang isang Hindo na kaharian na pinamumunuan ng isang Raha si Raha Kiling noong one thousand one A D. Siyam na taon ang makalipas nagpadala si Raha Kiling ng dalawang ambasador sa China na sina Ihian at Jam Aminan para magipagsundo sa mga Tsino na magkaroon sila ng direktang kalakalan sa China dahil dumadaan pa sila sa Champa or Cambodia. Tinanggihan ito ng mga Tsino pero tinanggap din nila ang alok ng mga taga-Butuan ilang taon nang makalipas noong ten eleven A D, matapos makumbinsi ang mga Tsino ni Likan Hishi na ipinadala ng bagong raha ng Butuan na si Raha Sri Bata Shajaya. Nakumbinsi ni Likan Hishaya ang iterador mismo ng China dahil sa mga inregalo nito ng gold tablet, camphor oil, Moluccan clubs at mga alipin na galing sa bahaging timog ng Asia. Dahil dito napahanga ang emperador ng China lalo na sa clubs na akala nila noong panahon ngayon ay galing lang sa gitna silangan sa Arabia, kaya inangat ang posisyon ng Butuan sa korte ng Song naka-level ng Champa or Cambodia sa panahon ngayon. Pero ang relasyon ng mga nitibong Pilipino sa mga Tsino ay hindi palaging maganda. Ilang dekada ang lumipas matapos mapagkasunduan ng direktang kalakalan sa Butuan at China, isang grupo ng mga nitibong Pilipino ang dumating sa China, pero hindi para magkipagkalakal, kundi ito ay sumalakay sa mga baybayin nila. Ayon sa isinulat ng mga Tsino, ilang daang katutubo ang sumalakay sa mga baybayin ng probinsya ng Fujian noong eleven seventy-two A D na galing daw sa tribong Pithaya. Inatake ng mga ito ang maraming mga coastal villages sa Fujian at ang mga pang-aataking ito ay tumagal ng ilang taon. Pero hindi ito sunod-sunod. Ayon sa mga istoryador na mga Tsinong inilarawan nila ang mga umatake sa kanilang probinsya, ito daw ay may itim ang balat na hindi maintindihan ng kanilang lingwahe at walang suot na damit pero puno ng tato ang katawan, kahit mukha ay may tato at ang pakay ng mga ito ay bakal or iron.
At sa isinulat ng mga Tsino noong twelfth century na ang mga taong ito daw ay galing sa bahaging timog ng Taiwan at sumalakay sa mga bayan ng Shuao, Weitao, Chanchu at naghasik ng lagim at pinatay ang maraming Tsino sa mga nasabing lugar. At ayon din sa mga Tsino na mga taong ito ay bakal lang talaga ang pakay sa kanilang pag-aatake sa mga lugar dahil ang kanilang kinukuha ay mga doorknob na bakal na gawa sa iron kutsara, chopsticks at ano pa mga bagay na gawa sa bakal. At ang mga taong ito daw ay walang takot kahit na sila ay atakihin ng mga sundalong Tsino na nakasakay sa kabayo. Sinasalubong daw nito ang mga kabayo dahil sa nagkikita nilang bakal sa kabayo at walang pakialam kung sila man ay tamaan ang mga espada ng mga Tsino. At ang mga dala nito mga sandata ay espada at sibat na ang dulo ay matulis na bakal pero may tali ang sibat na mahigit sa one hundred feet. Ang haba nito para makuha nila itong muli matapos nila itong maihagi sa mga Tsino dahil ayaw nilang mawala ang bakal nito sa dulo. At naglalayag ang mga ito sa maraming bangka na napakabilis sa dagat at pagkatapos ay bababa ito sa kanilang mga bangka, sakay ng kanilang mga balsang kawayan papunta sa dalampasigan kaya mahirap itong hulihin. Maraming debate ang nangyari sa mga nakalipas na daang dekada tungkol sa mga tribong ito, kung saan talaga galing ang mga Pisya. Pero lahat ng mga ebidensya na inilalarawan ng mga Tsino ay tumutukoy sa mga pintados ng Visayas. Isang French sinologist na ang pangalan ay si Terence de la Super ang pinakaunang naglink sa mga tribong ito sa mga Bisaya. Sa kanyang walong volume na isinulat noong isang libo walong daan at walumpu't pito na ang pamagat ay The Languages of China Before the Chinese. At ayon sa istoryador na si Efren Isonira na ang mga Bisaya ay matatapang at puno ng tato ang katawan at magagaling sa paglalayag sa malalayong dagat sa panahong iyon, na siyang sumasang-ayon sa description ng mga Tsino sa kanilang isinulat. At ang tanging rason bakit umaatake ang mga Bisaya sa mga Tsino noong panahong iyon ay dahil sa bakal or iron na kung saan mayaman ang imperyong China sa bakal. Ang mga Bisaya ay kilala ng mga matatapang na raiders at mandirigma sa dagat at lupa at ang mga ito ay balot ang katawan sa tato. Ang kanilang mga tato ay nagsisimbolo sa kanilang estado sa society at nagpapakita ito ng tagumpay, isang public na testimonya na nakatatak sa balat at nagpapakita ng katapangan at lakas. Mas maraming tato, mas nakakataas at mas nirerespeto. Ang tawag sa mga Visayan Raiders ay mga ngayo. Ito ay isang grupo ng pinakamatatapang sa lahat ng madirigmang Visaya, at sumasalakay sa mga baybayin ng iba't ibang isla pero sila ay meron pa ring takot sa kanilang mga Diyos, dahil bago sila sumalakay ay nagdadasal pa mga ito sa kanilang mga Panginoon para sa kanilang kaligtasan.
Ayon sa mga istoryador tungkol sa pag-aatake sa baybayin ng China noong panahong yun na ang mga Bisaya daw ay naglalayag mula sa Pilipinas papuntang Taiwan sa Pescadores. At sa bahagi ng Pasipiko daw ito naglalayag, dahil sa hangin na malakas doon o ang hangin amihan mapuntang norte at ginagawa nilang base or staging point ang Pescadores Island, sa Taiwan para sa kanilang pag-aatake sa mga baybayin ng mainland China. Dahil ang mga katutubo sa Luzon ay hindi naman ang aatake, pati na ang mga Ibatan sa Batanes ay mayayaman sa ginto dahil naman ito sa kanilang kalakal sa kaharian ng Ryukyu sa southern Japan, kaya malayong mangyari na sila ang mga sumasalakay sa China. Kapag ang mga Bisaya daw ay susugod sa China ayon sa mga istoryador, sa Leyte o Samar ito dadaan at pagkatapos ay didiretso sa Bicolandia panorte, sa Philippine Sea at didiretso sa Taiwan kung saan napakalakas ng hangin na insakto para sa malayo ang paglalayag, gamit ang kanilang mga balangay. Ang malakas na hangin sa Pasifiko ang magdadala sa kanilang mga balangay papuntang norte sa Formosa, at ito ay napakalakas sa mga buwan ng February na kung saan ang mga pag-aatake sa China ay nasa buwan ng December hanggang April, na tumutugma sa panahong iyon. At ayon sa mga pag-aaral ng Universidad ng Pilipinas noong two thousand three na meron daw narrow bands of current na resulta sa pag-alaw ng lupa sa ilalim ng dagat na umaagos patimog at may lawak itong tatlumpu't siyam na kilometro. Ang current na ta, papuntang timog mula sa Taiwan ay didiretso pababa sa Pilipinas hanggang sa Catanduanes at ang current na ta ang siyang dinadaanan ng mga Visaya pabalik sa Visayas ng walang kahirap-hirap. Galing sa kanilang pang-aatake sa China. Sa mga ebidensiyang ito mas lalong nagpapatibay na mga Pisyan at tinutukoy ng mga Chino sa kanilang kasaysayan na walang habas na sumasalakay sa kanilang baybayin at walang takot sa kanilang giganteng imperyo ay wala nang iba kundi ang mga Bisaya. Kaya noong eleven seventy-two, inilagay ang dalawandaang pamilya sa isla ng Taiwan ng gobernador ng Fujian na si Wang Taiyu para suportahan ang Coast Guard Detachment na mga Chino na nagbabantay dun. At dahil dito, nakahuli ng mahigit na apat na raang Bisaya ang mga Chino sa Taiwan. Pero bumalik ang mga Bisaya at sinalakay nila ang Luoy Bay sa southern part ng mainland China at binihag rin ng mga ito ang dalawang Chinese government officials sa lugar at tinalo ng mga Bisaya ang sundalo ng mga Chino sa lugar. Ito na ang huling inaitalang pag-aatake ng mga Bisaya sa China at sa pagsalakay na ito, napakaraming dinala ng mga Bisaya, hindi lamang bakal kundi mga tao para gawing alipin. At noong seventeenth century, isang kanta ang kinakanta ng mga Bisaya noon tungkol sa isang dato na si Dato Samanga na ayon sa kanta ay sumalakay sa higanteng imperyong China, at pagbalik nito ay may dalang maraming bakal at alipin at inirigalo para sa kamay ng prinsesang si Babong ng Humayanan sa Bohol. Maraming salamat sa inyong panunood, at sana nagustuhan nyo.